Ala ay isa pong uh, pagpalang pagbate dito sa lahat ng aking mga subscribers, uh, viewers at mga followers. Ayan, at uh, nasa, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at uh, siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Yan naman po lagi ang sinasabi ko sa inyo at yan naman po lagi ang aking pinagdadasal sa ating Panginoon na sana manawari ay ibigay na sa inyo ang swerte. At uh, dahil nga po sa kayong mga subscriber ko ay mahal na mahal ko, ay kaya naman po wala akong tigil sa pagdarasal na ibigay na sa inyo ang swerteng dapat sa inyo. Ganon pa man mga kababayan, ay uh, sana ay ilayo rin kayo dito sa mga politikong mga kawatan para sa ganon ay hindi kayo mahawa sa sakit na mga politikong mga demonyong ito. Ayan. At ayan po lagi ang aking uh, uh, pakiusap sa inyo na pakaingat po kayo. Kung papaano kayo mag-ingat sa mga virus, ganun din po pag-ingatan po ninyo makadikit kayo sa mga politiko ito dahil mas matindi pa po sa virus ang sakit ng mga animal na yan. Okay. At dahil po dyan, ala ay atin pong napag-alaman na kaya naman pala himod uh, tumbong aring si, uh, si Butanding Junggoy. Ala, ay yung anak pala niya ay undersecretary sa D S W D. <laughs> Diga? Aba naman, tingnan mo nga naman yan. O, ay sa kanila lahat eh, sinakop na nila lahat. O, ay uh, himod kilikili pare kay Kwan, kay Kumar. Allah! Ay di gahi kaganda ng buhay. Ay kahit na masuka-suka siguro sa kahihimod sa anghit ni Kumar, ay sige lang dahil nga pala ay may mga negosyo sila. O ayan! Diga? Abay napakasuswerte naman aring mga taong are. At talaga namang walang uh, walang uh, kwan eh, walang pahinga sa kananakaw ng pera ng bayan itong mga animal na mga politiko are. Aba ay dapat sa inyo ay ba ay magkamatay na lang kayong lahat at nang sumaya naman itong ating mga kababayang mahihirap. Ayan po at uh, ari pa ang isa. Ala, ito'y atin-atin laang.
Ito pa, huwag kayong magtataka, ano? Kapag ka nakita nyo sa isang araw, sa pangalawang araw, pangatlong araw, na itong si Mike Abe ay maganda na yung ilong o tumangos na yung ilong o di kaya hindi na nagkalat yung ilong. Ha, huwag kayong magtataka, magtataka dahil aba ay baka yan ay magpa-opera na eh. O, ay bakit ko sabing magpapa-opera? Ay ala naman, for your information mga kababayan, ay di umano sabi ni uh, Jay Guevara, napanood ko yung kanyang vlog. Kasi nga, ayan ay binulgar na ni J B Guevara lahat yung mga bayaran eh. Ala, ari pa lang si Mike Abe, ay kalahating milyon aman pala yan. Ay aba, naku naman pala. Ay grabe. Oh, ayun lang ang magsabi siyang sexy si Butod Ikwan eh. Ala, tingnan nyo na nga naman. Kalahating milyon. Abay, saan ka pa noon? Ay kahit na ikaw ay gumapang-gapang din sa kalsada, hindi niyo makikita ang kalahating milyon. Adiga? Oh, ay samantalang ari, magsasabi ka lang na, aba, ang bait-bait ni Madam Lisa. At saka ari, hindi naman butod. Sinasabi ni Verana na butod, pero hindi naman pala. Ay, katunayan ay mas mas sexy pa ito kay Inday Sara. <laughs> Di ba? O yan, kaya huwag kayong magtaka mga kaibigan kung bukas makalawa ay hindi nyo na makikita yung ilong ni Mike Abe na nakakalat dito sa kabilang pisngi. Ayan, kasi nga mayroon na pa siyang pangpa-opera. Ay baga naman kalahating milyon, ay kahit pa sampung ilong ang ipapaopera niya, <laughs> eh, pwede. <laughs> O, baka yung may mga kandyan, yung mga politiko, mga kawatan din ng mga pangit ang ilong. Ay, ay, ang tingnan mo yan si Kwan. Sino kayong uh, isang kongresista dyan na uh, mukhang uh, bayawak? Abay, baka baka isabay na yan ni Mike Abe yan. Ay talaga naman parang troso din ng ilong. Ay, itari pa lang si Kwan. Ala, Mike Abe, ako'y mag-aapila sa iyo. Baka naman pwedeng isali mo na si Mike Gadon. Ay, ale, si <laughs> Larry Gadon pala. <clears throat> Isali mo na, na para naman gumanda-ganda yung ilong ni uh, uh, Larry Gadon. Ay, abay, nagkalat din yung ilong niyan eh. Parang uh, akala mo, eh, eh, uh, Virgin Forest eh. Ah, di kay kalalaki ng mga mga kahoy dyan dati sa Cagayan. Ala, eh, inubos lang ni Enrile eh. Ganyang kalalaki dati ang mga kahoy dyan sa Cagayan. Oh, ay di ga, parang troso.
Oh, ay baka naman pwede mong uh, ilibre na yan si Larry Gadon para uh, kahit pa paano ay kaaya-aya naman tingnan yung kanyang ilong. Ay abay nagkalat din eh. Oh, ay, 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 kalahating milyon naman ang iyong uh, nakukuha. Ay saan kaya galing yung pera na yan? Ay aba, ay di siyempre. Ay dyan ay uh, pera ng taong bayan yan. Oh, ah. Ay ako ni Maykwan eh. Ala, ay ngayon magsisimulan ko na rin. Ay, um, eh, aring si Madam Lisa. Ala, ay, nung ako'y kwan eh, nag-scroll-scroll ng mga kwan, ng mga palabas sa, sa YouTube. Ala, nakita ko si Madam Lisa. Ah, ba, hindi naman pala totoo na yan ay uh, mukhang kulduroy. Oh, abay, napakakinis ng uh, mukha ni Madam Lisa. At ang sinasabi ni Verana, nabutod daw yan. Ay, hindi naman. Allah, katunayan na walang nabinatbat yan do sa sa katawan ni Maharlika. Allah, napakasiksiyaran nga si Madam Lisa. Oh, ay malay natin ba, Madam, ay sisimulan ko na ng pamumuri sa iyo. At talaga naman yun ang totoo, napakasiksi mo, napakaganda mo pa, napakakinis pa ng iyong mukha. Allah naman. Oh, hindi lang yun mga kababayan, ito atin-atin lang. Alam niyo ba si Madam Lisa, ito ay napakabait. Oh, ngayon yun nalaman sa akin. Hindi lang napakabait, makatao. At hindi lang yan, makadiyos ito. Oh, ano pa? Hindi lang makadiyos are. Allah, ay makademonyo pa. <laughs> Oh, oh, ayan madam. Bikini man madam. Allah, eh, wag, kahit na wag mo nang pantayan ito si Mike Abe. Yung, yung binibigay kay Mike Abe, kahit kalahati na lang yun. Para naman na mayroon akong uh, pambigay din sa mga subscribers ko. Oh, di ka? Oh, di mo? Oh, ngayon yun na. Ako na ang kailangan yung uh, pakinggan ngayon at paniwalaan. Oh, aring si Madam Lisa, napakaganda. Nako, sinasabi ko sa inyo, walang kasing ganda. Ang uh, sa kabila ng kanyang edad, nako po, pag inyong kinuha niyang uh, pisngi niya, abay napakalambot. At saka yan ay ikot, eh, nako, wala kang masasalat na kahit na anong uh, lubak niyan. Napakakinis talaga, parang minasilyahan. Ah! <laughs> Ay, nako. Anyway, mga kababayan, ay uh, Sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako magsasawa na ibulgar, ibulalas yung mga gawain ng kademonyuhan ng administration ito. Dahil itong na, di ko lang po sigurado yung concert nila kung kailan. Imaginein mo, ah, yung uh, magsisit up ng uh, mga sound system, ah, imagine niyo, ah, walong milyon agad ang kickback ng mga organa, yung mga magsisit up dyan. P C, P C, oh. Di ba? Pero babayaran lang nila yan, siguro kalahating milyon. Oh, di may nine point five million sila. Grabe. Wala na talagang katigil-tigil sa sa pagnanakaw sa kaban ng bayan itong mga hayop na ito. Wala na. As in, wala na kayong maaasahan. As in, wala na rin kayong maaantay pa na pag-angat ng buhay nitong mga mahihirap nating kababayan. Dahil yan na nga po. Walang patid eh. Ang uh, pagnanakaw nitong mga animal na ito. At uh, sabi ko nga, kaya nga lagi ko na sinasabi sana, uh, malipol na itong mga animal na ito at daanan na sana ng kulira itong mga hayop na ito. Nang uh, maminsan na sana itong mga hayop na ito. Ayan. At uh, grabe yung, uh, kung inyo pong napanood yung uh, uh, in-upload ni uh, Jay Guevara, nandun po lahat yung mga listahan ng mga bayad na mga vlogger. See? Isa rin yung Coach Jarrett. Yan pala ay malalaki pala yan. Yan, malalaki pala ang, uh, ang uh, tinatanggap ng mga yan kay Lisa. Oh. Coach Jarrett, yan, si Bike Abe, si Tonying. Yan po yung mga nakalagay doon sa uh, vlog ni uh, Jay Guevara na kung saan inilantad na niya. Mayroon pa po dyan yung, uh, yung uh, vlogger din. Basta may natandaan ako doon na yung vlogger din na yun po bang uh, may T V? Yung ang payat-payat na, parang bangkay, ha? Na akala mo uh, isang bulate na lang pipirma, babiyahe na, yung ganon, yung ganon tipo. Yung po bang sino yon, vlogger na yon? Yung pong mukhang bayawak din na butike na hindi mo maintindihan, na sobrang uh, parang, sabi ko nga parang uh, kalansay na lang. Ay, uh, yung makmak. Yung makmak na vlogger. Titingnan nyo naman yun na parang, uh, parang uh, hindi ko alam kung uh, tibihin yan or uh, hindi ko alam. Basta ang uh, pagkakaalam ko, para ng butike iyan na uh, ililibing na lang, kulang na lang na kanyan, ililibing na lang.
Yan yun, yung mga vlogger. Sabagay, ganyan naman talaga yung mga vlogger na mga kuan. Ah, hindi naman natin masisisi. Dahil siyempre, kung may sakit ka naman, ay kakagat na doon sa ah, thirty up to fifty thousand pala ang tinatanggap nitong mga animal na ito. Tingnan nyo. O, kaya nga, yun ang sinasabi ko nung nakaraang uh, video ko. Purihin nyo lang itong si Butod na ito. Mayroon kayong thirty thousand up to fifty thousand. O, at ayan dyan, at uh, pinarinig na rin pati niya na itong uh, ito, itong mga organizer nitong mga vlogger nito, eh, si Nino Barzaga. Yung po bang bakla na kalbo na ang pangit, na yung uh, kas kasing lapad din ng uh, ilong ni Mike Abe yung ilong. Yan, si, May, si Nino Barzaga. Kaya nga po yung sina, yung uh, yung uh, naka-schedule po na na maisog rally dyan sa Pampanga, pipilitin ko pong makarating dyan kahit gaano kalayo din sa amin. Mindoro to Pampanga. Pipilitin ko pong makarating dyan. Baka magkakalat na naman yung ninyo na yan. Kasi yun doon sa Port uh, Bonifacio, uh, Fort Bonifacio ba yun? Yung uh, Liwasang Bonifacio pala na rally, hindi ba't nagkalat yan doon na namigay ng pera doon na ano yun, may paninira doon. So, yun, yun po ang gusto kong uh, dyan. Gusto ko pong matsimpuhan din yan. Baka, kasi Pampanga yan, kasi alam ko yan, si Barzaga na yan sa Baguio yan. Ngayon baka bumaba yan dyan sa rally ng Maisog dyan sa Pampanga, kung matuloy man yung Pampanga na yan. Kaya, sisiguraduhin ko po na makakarating ako dyan. Baka sakali lang na, na uh, dumating din yan Nino Barzaga na yan. Dahil sinasabi ko po rito ng madalas, wala po akong ibang sinabi rito. Lahat ng mga gago, ng mga kawatan na tao, pipilipitin ko ang ulo hanggang sa madurog. Yan po yan. Kasi yan pala yung, uh, yan, yan yung mga kanila. Yan yung mga nagre-recruit. Yang Nino Barzaga na yan, imaginein mo, uh, thirty up to fifty thousand yung binibigay niya sa mga vlogger na mga uh, patay gutom. Uh, patay gutom po yung aking uh, pag, uh, pag sa, sa salarawan ng mga yan dahil unang-una, uh, masisikmura ba ninyo na sasabihin yung hindi butod si Lisa ay samantalang kita, kita naman na nangunguna yung tiyan niya. O, di ba? Tapos sasabihin nyo, sikse. Sasabihin din nyo itong uh, itong uh, presidente niyong bangag na sabihin nyo hindi bangag, ay bakit ayaw nyo ipag-drug test yung bangag din yung presidente?
Kaya nyo yung, kaya nyo uh, pasinungalingan yun. Uh, hindi pasinungalingan. Kaya nyo ipagtanggol yung ganun, ganun katotoo, ganun, uh, ka, yung ganun katotohanan. Ha? Kaya nyo dahil lang sa pera? Adi mga patay gutom kayo. Wala kayong pagkakaiba rito kay Abi at saka kay Gadon. Ayan. Di ba? Anyway, hindi kanya-kanyang diskarte yan, ika nga. Sa, sa, sayang, uh, pasalamat na nga lang ako at hindi ako naging vlogger. Dahil, uh, sabi ko nga po rito, hindi ko naman pinapakinabangan itong paggagawa ko ng video. Kung ito ay kinukonsider niyong vlogger ako, hindi po. Kailanman po hindi ko inisip na vlogger ako. Katunayan, hindi ko nga po alam yung sinasabi ko, mag-insert, insert ako dyan eh. Di po ba? Oh. Kaya hindi ako vlogger kasi hindi ko alam yun. O, ngayon, kung i-consider niyo vlogger, edi wow. Pero, ang sinasabi ko po sa inyo rito, never pong uh, nag-open ako ng uh, YouTube channel ko na para pagkakitaan. Nag-open po ako rito para iladlad sa inyo yung mga maling nakikita ko, para iladlad sa inyo yung pangangawat ng mga bangag na ito. Yan lamang po ang purpose ko rito. Wala na pong iba kasi unang-una, paulit-ulit yung pong naririnig sa bunganga ko na kahit kailan hindi ko po kailangan ang pera hanggang sa mamatay ako. Kasi twenty-four years pa ako mabubuhay dito, hindi ko na po kailangan ng pera. Sobra-sobra na po kung anong meron ako rito. Katunayan, ah, kung ililibing ako, ililibing lang naman nila ako eh. Ah? Oh, meron na rin akong uh, kwan, pinatayong uh, pansyon dito sa amin. Simple lang na pansyon. Pagsusuotan lang naman sa akin eh. Ah. Pero mayroon din po ako dyan sa Manila. Diyan sa Loyola. Diyan sa Sucat. Mayroon din po ako dyan. Mayroon din po ako dyan sa Bulacan. Oh, dyan sa Endless Love. So, ibig sabihin, kahit saan ako abutan ng kamatayan, mayroong pagsusuotan sa akin. So, ano pang kailangan ko? Kailangan ko ba ng pera? Hindi ko na kailangan ng pera. Ito, si Makmak, dahil nga, kung ito, dahil nga, baka, baka every other day, nakaka, nakakonfine yan. Yan yung pangit na parang butike na, kwan, talagang parang kalansay. Pero nakakakwan lang, nakaka, Nakaka, aywan ko, para bang ako ang nahihiya para din sa mga taong ito. Dahil uh, pinagpapalit yung karangalan nila sa pira lang. Baka hindi nyo alam, ang pira ay pira lang yan. Ah, hindi yan ang totoong makaka uh, pagbigay ng kaligayahan ninyo, yung pira. Sa totoo lang. Bakit ko alam? Alam ko nga eh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh. Oh. Grabe. Kaya walang, uh, wala nang pakundangan gumasta ng pera itong gobyernong ito dahil nga hindi nga kanila. Kaya nga sige lang na sige, basta lang bumango yung pangalan nila. Gusto lang nilang gumwapo, gumanda sa paningin ng tao. Ang unang gagawin ninyo, magpakita kayo ng uh, magandang pag-uugali, magpakita kayo ng concern dito sa mga kababayan ninyo, magpakita kayo ng uh, pagmamahal sa kanila. Yun ang makakagwapo, yun ang makakaganda sa paningin ng mga kababayan natin. Pero yung mga pinaggagawa ninyo, ah, ayuda dito, ayuda doon, ah, tapos kukupitan ninyo, putang ina ninyo, iyan yung uh, buhay pa kayo, ang tingin namin sa inyo na aagnas na kayo. Yun lang yun. Subukan nyo nga magpakita ng uh, uh, pagmamahal din sa mga kababayan natin. Ang pinapakita nyo, kademonyuhan, kaya ganun na lang eh. Mayroon bang babati ko sa inyo kung maganda ang ginagawa ninyo? Kagaya na nga lang yung pagba, pagpapalit ng ba, yung uh, Bayang Magiliw ba yan o yung Panatang Makabayan na yan? O, ang balita ko dyan, hindi ko lang sigurado, ang balita ko dyan, one hundred million ang budget dyan. Pagpapalit lang ha, yung uh, Panatang Makabayan. one hundred million. <laughs> Oh, ngayon, maniwala ba kayo na one hundred million yan? Oh, baka, ma baka magaya lang yan doon sa, ano to? Yung sa ayuda na yon ng sampung libo na yon, pagkatapos doon, at tinanggalan ng eight thousand five at one thousand five na lang yung napunta doon sa beneficiary. Baka naman ganun ang uh, mangyayari dyan. Kunwari, babayaran ng one hundred million yung gumawa kuno ng tula ng Makabayan, ang Panatang Makabayan na yan. Tapos, ang ibibigay lang niya dyan, baka one hundred thousand lang, ay di parang buong ten, uh, one hundred million yung kinupit nyo na naman. Ganyan kasama ito.
Wala nang katigil-tigil kung papaano talaga nilang talagang uh, memorize na nila kung papaanong pagnakawan ang kaban ng bayan. Memorize na nila, hindi na kailangan na uh, panyan, hindi na kailangan uh, pag-aralan pa. Kahit na nga binabangungot niya mga yan, alam na alam nila kung paano magnakaw eh. Kaya ang uh, bagay talaga rito sa mga ito, talagang dapat talaga ito mapistin itong mga animal na ito. Wala nang kwan talaga, wala nang kapag-pag-asa ang ating bayan dito sa mga hayop na nandyan sa gobyerno. Hindi lamang po ito mga politiko, yan din po mga nasa gobyerno, lalo na po yan sa P C O na yan. Di po ba? Oh. At yan ay inapprove ni Butod. Oh. Yan yung pinagtatanggol nitong mga uh, vlogger na i, uh, ibinulgar ni Jay Guevara. Yung mga pangalan niya. Hindi ko na lang kinuha isa-isa, hindi ko na lang, hindi ko na kailangan i-play pa rito. Nandiyan naman po yan. Dahil sabi ko nga po, hindi po ako marunong mag-insert dito. So, yun. Kasama na nga po yan. Natandaan ko lang yung Mike Abe na yan, na kalahating milyon di o bano ang uh, tinatanggap niyan kay Butod. Ay di wow. Uh, hindi, uh, baka, baka naman kaya uh, iniisip mo na wag, wag mo lang ipa-opera yung ilong mo at baka naman gusto mong tanggapin na lang yung hamon ko. Ah, di ba? Okay, so kung yun ay palakpakan. At least ngayon, uh, marami ka ng pera, meron ka ng pangpusta sa akin. Ah. At pag-uusapan natin kung halimbawa ta- tanggapin mo yung hamon ko. Ah, pag-uusapan natin yan at uh, sabi ko nga, lahat yan ay tutumbasan ko ng doble or triple pa yang kung ano mang yaman meron ka. At uh, yun lang. Pwedeng hindi tayo magpatayan. Pwedeng ikaw lang ang babaril sa akin, wala, hindi ako gaganti. Ngayon, pagka pinaputok mo yung baril mo at hindi ako tinablan, ibig sabihin talo ka. So, ibigay mo lahat yung mga kinulimbat mong pera na yan na binigay ni Butod sa iyo. At uh, lahat yan, pati ultimong kutsara at tinidor mo, dapat walang maiwan. Uh, baka, uh, ay, baka yan, ayan po ang abangan natin mga kababayan, baka po tanggapin na niya yung hamon ko. At uh, baka hindi na magpa-opera ng ilong ito. Ba, dalawa lang yung pagpipilian niya, either magpa-opera ng ilong or tanggapin yung hamon ko. At uulitin ko lang po, doon sa lahat ng mga kawatan ng mga, lalo nitong mga politikong ito, hindi ba't napaka, tawag dito?
Napakasensitibo ninyo. Konting kibot, uh, pinapatulan nyo, pinapatawag nyo ng hearing dyan. O ngayon, uulitin ko lang yung sinasabi ko, lahat ng mga kawatan ng mga politiko, mapa-congressman at saka sena- senador. Kahit magsama-sama kayo, ako lang mag-isa, magpapatayan tayo, gamitin nyo na lahat yung mga baril na kailangan nyo ipang baril sa akin, ako wala akong gagamitin. Lahat kayo magsama-sama na. Yun nga lang, ipostan nyo lahat ng kayamanan ninyo dahil alam ko naman mayayaman kayo diyan sa mga pinulimbat ninyo. Yan lang. Pag hindi tumalab yung mga baril ninyo sa akin, ibig sabihin talo kayo at kukunin ko lahat yung mga ari-arian ninyo, mapabahay yan o ano. Tutumbasan ko naman yan. Kung ako ang tinablan ng baril niya, talo ako, ilibing, ipa, ililibing naman ako ng mga tauhan ko. Oh, gano'n lang yon. Tanggapin niyo para matapos na tayo. Para malay natin, tab tablan ninyo ako, di tapos na, wala nang magdadaldal dito. Oh, di ba gano'n lang yon? Total, sensitibo lang din naman kayo. Tanggapin niyo itong hamon ko, magpatayan tayo. Ganun lamang po. Nakakabwisit na kayo, mga hayop kayo. Maraming salamat po.